Morning, everyone! Yeah, today is Wednesday, August 23, and it's 8 in the morning. Ayan, so ang aga pa, diba? Ang aga, diba? Ligo-ligo, ligo na ako, mga mare, kasi may lakad kami ng aking Diyosawa today. So, nandito tayo sa kusina, banda. Kasi nagkakape ako. So, naligo muna ako, naglinis muna ako ng konti, tapos naligo ako. Kasi ngayon ay alis kami ng aking Diyosawa dahil syempre mag-aano tayo ng mas mahabang visa. Ayan, sa mas mahabang visa, mag-aasikaso kami ng ano ko, para magkaroon ng mahaba. Ayan, mahabang visa. Yun. So, yun. Update. Burp ako ng burp. Update to kayo later, mga mare. I'm back! So, nakaalis na kami. Nakarating na kami ng bahay. Kanina pa talaga. As in, kanina pa. Nakatulog na nga kami. Ayan. Tapos nakabalik na nga ng trabaho ang aking Diyosawa. Ayan. Kasi, ano siya ngayon? Doble. <laughs> Doble kara. Ayan. So, yun. Nakabalik na kami. Nandito na ako sa bahay. At naka-open yung TV namin kasi nga nanood kanina ng mga balita yung aking Diyosawa. Ayan. Yun. So, yeah. Success naman yung aming pagpunta doon. At ang bilis, ang bilis lang, ang bilis. Parang siguro ano lang kami doon. Mga 10 minutes lang siguro kami doon. Mga ganun, saglit lang kami. Ayan. Tapos, ang mahal. Ang mahal lang binayaran namin doon. So, yun, okay naman. At ang bait yung kausap namin doon. Ayan, mahal lang din talaga yung bayad. Ang gulat nga ako. Tapos, kasi syempre, naiwan ako doon. Tapos, yung Diyosawa ko yung nagpunta ng counter at nagbayad. Tapos, pagbalik niya, tapos, tinignan ko yung ano, sabi ko, <laughs> sabi ko, ang mahal, sabi niya ganun. Oo, ganyan talaga dito. Sabi niya ganun. So, yun, okay naman, mga mare. So, ayan. So, nandito tayo sa bahay. Tapos, mag-ano na muna ako dito, maglilinis-linis. Ayan, maglilinis ulit ako dito sa bahay kasi, ayan. Guys, update ko na lang kayo later. Maglilinis muna tayo. Magbabacuum lang naman ako. Kasi kakahapon, nag-mop na din ako. Tabacuum ko kahapon sa mops. Pero, syempre, you have to do it every day kasi malikabukin, mga Mars. Tapos, ibababad ko lang yung isa niyang t-shirt na uniform. Kasi nga, mas gusto niyang sinusuot yung puti. So, yun. Tararararan. Hi! So, ngayon ay punta tayo ng Aldi kasi ibilhan ko lang ng lemon ng aking Diyosawa. Gagawa ko siya ng lemon water. So, gagawa ko siya ng lemon water. So, dahil lemon water ang gagawin natin, wala tayong lemon. So, kailangan natin bumili ng lemon. So, yeah. So, yan. Ito lang yung suot ko, mga Mars. Oh. <laughs> Laking damit. Ayan. Tapos, ayan. Naka-medyas. So, ayan. Let's go. <laughs> Mars, so, nandito na po ako sa labas, mga mare.
So, ang init ngayon. Ang sabi ko sa 27 degrees Celsius. <laughs> Ay, ano daw? 27, ayan. So, yun. Napaka-hot sa Pilipinas. Ay, Pilipinas. Wala pa sa Pilipinas. Pero mahangin siya. Mahangin siya na mainit. Konting lakad lang ito mga Mars. Nandito na tayo mga Mare. Ayun lang, natatanaw ko na ang Aldi. Kasi matatanaw mo lang siya mga Mars. Yan, so yun. Kailangan ko lang bilhan ng lemon ng aking asawa. You know, to make him feel better. Dahil may ano siya, siguro sa lamig yata. Ginagawang construction dito mga Mars sa kabilang side. Alam siguro na yung may-ari ng mga ano dito, mga apartment, ang yaman. Kasi magkano renta dito, no? Yan. Magkano renta dito pag dito ka nag-ano, pag dito ka tumira, diba? Wait lang, may bus na dumaan, oh. Yun. So, yeah. Just, you know. Susuot ko lang yung tsinelas ng aking asawa. Tama tayo sa swimming hall. Dito, ito talaga guys, yung swimming hall nito, oh. Lagi talagang puno ng ano, people in the universe. Ayan, so, <laughs> dito tayo sa may Aldi guys. So, I cannot do video inside. So, yeah. I'll see you later. Guys, I'm done with the Aldi. Ayan. And now, going home. Ito yung nabili ko mga Mars, oh. Lemon, banana, at yung chicken barbecue ng aking Diyosawa. Ayan yung Aldi sa likod ko. Ayan, yun lang. Ito lang sinadya ko kasi para makakain naman ng asawa ko ng masarap. <laughs> Charis. Joke lang. Ayan, so lulutuin natin ito sa kanya. Mamaya. Tsaka syempre, yung paborito niyang potato. Love na love niya talaga yung potato. As in, potato lover talaga siya. Salutuan mo lang siya ng masarap na potato, okay na yun sa kanya. Ayan. So, yun. Madami dito guys mga berries sa daanan. Pero, sabi ng asawa ko, wag daw kuhanin kahit na pwede mo kuhanin kasi dami daw umiihi dyan. <laughs> Lasang ihi. Ganun. <laughs> Charis. Ayun lang. So, yan. Update ko kayo mga Mars. Later! So, mga Mares, ayan na nga po, naka-ready na po ang ating lulutuin for today's video. Ayan. So, ang oras po ngayon is 4:30 na ng hapon. So, Ang dating ng aking Diyosawa ay 6 pa. So, kailangan na natin mag-prepare kasi nga medyo, <laughs> dalawang putahe lagi. Dalawang klaseng pagkain lagi ang niluluto natin. Ayan. So, ito yung akin, guys. Fish fillet siya. Ayan, binili ng asawa ko sa akin kahapon. Ang dami niyan. Parang 1 kilo ba? Basta ganun. Ang dami niyan, fish fillet. Tapos, ang kanya ay chicken. Ayan naman ang binili ko ngayon. Bumili ako ngayon para sa kanya. Kasi wala akong makita dito sa ref ng pagkain para sa kanya. So, yun. So, ayan nga yung binili natin kanina, Mare, no? So, meron ako dyan. Pero yung, manok siya na pino, ay pino, na wings. So, yun ang kinain niya kasi kagabi. So, ibahin na naman natin yung pagkain niya, Mare. Baka magsawa naman siya sa puro wings everyday. Ngayon naman ay <laughs> chicken fillet naman yung kanya na barbecue marinated. Tapos, syempre, ang kanyang paboritong patatas. Ano, patatas. Pero mamaya natin pakukuluan niya. Lagyan natin ng konting asin o salt. At ito yung ating <laughs> mixed vegetables. At ayan ang aking lemon tsaka saging na binili kanina. Ayan. So, yun. Mag-iinit na tayo ng ating kawali. May kawali, mga mare. Kasi, ang unahin ko ngayon lutuin, mga mare, itong ating isda para, yung amoy ay lumabas kagad mapalitan itong barbecue. <laughs> Ayan. So, yun, mga mare. So, let's do the cooking! Hello, mga mare! So, nandiyan na nga pala ang aking isda, mga mare. Ayan, ay nilagyan ko lang po ng salt and pepper. <laughs> Napaka-arte. <laughs> Charis. Joke lang. Ayan. So, salt and pepper ang nilagay ko dyan, mga mare. Ayan. So, paano lang natin dyan, mare, in low cooking. <laughs> Charis. Ayan. So, yun. Yun lang. Salt and pepper lang yan, mga mars. Tapos, luto lang natin, mga mare, sa butter. Ayan. Para may iba naman, mare. Para hindi naman mantika, mare. So, butter naman siya, mare. Oh my gosh. Ang sarap nitong isdang to, ah. Tapos, syempre, mare, dahil magluto tayo ng gulay, of course, magugulay din tayo, mare, para naman, ang ating pagkain ay masarap din. Tapos, kakanin tayo, syempre. So, ngayong, ang pagkahalawa ganito, paggabi lang ako kumakain ng kanin. Kasi pagka umaga, tinapay kami, kape, kaya saging, kung ano mang prutas dito. Tapos pag naiwan ako dito sa bahay, mga Mars, no, kwento lang, <laughs> share ko lang. Ayan. So, hindi na ako masyadong kumakain kanin. Minsan laang, mare. Pero mostly ang kain ko ng kanin, mga mare, is gabi or di ba, mare, weekend. At may puntahan kami or ano, or anything. Or halimbawa, nandito kami sa bahay. So, syempre, kakain ako ng kanin. Pagka weekend, ganyan. Pero pagka weekdays, mare, gabi ako kakain ng kanin, mare. Ayan, sasabihin ko ang aking Diyosawa, mare. Ayan. So, yun. Cook ko muna tong ating fish. Mga mare, ayan na nga po, mare. Ay, susunod natin, mare, ang pag-aating iihaw. Charis. Ihaw, ihaw. Ng ating chicken, mga mare. Wait lang, mare. At ang ano, mare, ay, oh, oops. Charis.
Ayun. So, tunawin lang natin to. Painitin natin ng medyo konti. Charis. Ito yung ihawan ng aking asawa dito sa loob. <laughs> Charis. Sa loob ng bahay. Ayan. So, yan. Painitin pa natin konti, mga Mars. Sakto ba? Malinis yan, mga Mare, ha. Malinis yan, Mare. Sadyang luma kasi siya, Mare. Kaya ganyan yung itsura niya. Pero malinis yan, mga Mars. Ayan. So, yeah. So, mga Mare, nalagay natin pala natin, Mare, yung chicken. Ayan, ang barbecue chicken, mga Mars. So, ayan ang ating second na luluto. Ayan, so, ayan na siya, mga Mare. So, yan. Update ko na lang kayo, Mars, pag naluto na, ha? Kasi pagka binidyo ko ito, mga Mare, hanggang matapos, Mare, ay abutin tayo, Mare, ng siyam-siyam. Kung hindi siyam-siyam, jis-jis. Ganyan, Mare. So, balikan ko kayo, mga Mare. Mare, so since Mare ay ano, balik rin natin, Mare. Pasensyahan nyo na, Mare, kasi medyo nahihirapan ako dito, Mare, sa ano namin, sa tong. Pagka kami makalabas at makapunta kami doon sa bilihan ng mga tong-tong, pagkitong-kitong, ay sabihan ko yung aking asawa na bili kami ng yung isa. Yung ano ba yun? Di ba nag-iba na yung kulay, Mare? So, yan, mga Mars. Nagbabago yung kulay. <laughs> Ayan, binaliktad ko lang, mga Mare, ang ating inihaw. Okay, update ko kayo pagluto na. Mga Mars, so nakikita nyo na ba yung mga nakikita ko, mga Mars? Ayan, ang sarap na tingnan ng barbecue ng aking asawa. Ayan, syempre manghihingi tayo mamaya niya ng isa, yung maliit. <laughs> Ayan, so yun. Sarap! Pwede naman akong kumain ng mga pagkain ganyan, guys. Pero, syempre, mas gusto ko pa rin yung isda, no? Piliin mo ako sa chicken, isda, isda ako, mga mare. Ayan. So, yun, mga Mars. Ang sarap-sarap tingnan, no? Yummy. Mars! Luto na pala, mga Mars, ang ating, ano, muntik ko na makalimutan, no? Luto na po ang ating chicken barbecue. Ayan. Hindi naman yan, guys, sunog, ha? Mukha lang. Charis. Ayan. So, meron ng chicken sa plate ng aking asawa. At meron akong isda sa plate ko. Ngayon, magluluto tayo ng gulay. Of course, with the <laughs> butter. Ayan. Igigisa natin ang butter. So, ngayon ay pinaano ko lang ang ating kawali, mga mare. Tapos, mare, ay magsimula na tayong maggisa ng gulay. Mare, nalagay ko na, mare. Yan dyan yung ating ano, mare. So, pinunasan ko lang ito, mare, para ano, itong ating tong. Mare, ayan. So, dyan natin, mare, ilalagay ang ating vegetables, mare. So, yeah. Yun. Yes, mare. So, saka natin, mare, ilalagay ang ating veggies. So, here's our veggies, mare. So, ilalagay na natin, mga mare.
Oh my God, may tubig-tubig pa. Yarn. May naiwang isa. Hindi pwedeng mawala. Ayan na. Ilagay ko na, mga mare. So, haluin lang natin, mare. You know what, mare? Okay. Maganda ngayon, mare, yung stability ng phone ko kasi dun sa mga video, pasensyahan niyo na yung iba kong video na parang ang ano-ano. Kasi mga Mars, hindi ko pala, mga mare, nalagay yung stability. So, ngayon alam ko na, mga mare. Ayan, pagpasensyahan niyo na ako, mga Mars, ha. Salamat. Ayan. So, lutuin ko lang ito, mga Mars. Hati kami dito ng aking Diyosawa, mga mare, sa gulay na ito, mare. Ayan. So, yeah, update ko kayo pagka natapos na. Ay, no, mga Mars, ang sarap ng dinner namin. Ano ito, healthy-healthyhan. <laughs> Charis. Joke lang. Ayan. So, ayan, mga mare. This is our veggies. Mare, so hindi ko na pala kayo na-update, mga Mars. So, ayan, mare, oh. Ito yung sa aking Diyosawa. Ayan, ang kanyang chicken. Ito yung aking fish with vegetables. So, yan, mamaya ang kulang na lang sa akin is rice. <laughs> Pero may rice ako, mga mare. Tapos, nandito, mare, yung patatas ng aking Diyosawa. So, yan ang last nating iluluto kasi pakulo lang siya, mga Mars. At anong oras na, Mars? So, 5:30. So, <laughs> 5:30. So, meron pa ako 1 hour na paghihintay sa aking Diyosawa. Ayan. So, di ba, luto na kaagad. Ayan. So, mamaya na lang uli. Ayan, pagdating niya. So, ayan, mare, ang ating pagkain for today's video. Yan. Here's the fish. Okay, mga Mars. Charis. So, let's do the lemon water, mga Mars. Ang pangit talaga ng kamay ko, oh. So, let's make lemon water. Gawa na natin ng lemon water ang aking asawa, mga Mars. So, yan. Ito yung lemon na nabili natin kanina sa grocery. So, siguro itong maliit lang. Hugasan natin ng tubig na maligamgam. Char. Hiwain natin, mga Mars. Ayan, so, tanggalan natin, mga mare, ng gilid-gilid na iba. Kasi, mare, mapait yan.
Kaya ganyan yan, Mars. Oh. So, konti na lang, Mare, ang natitirang, ano, dilaw. Ganyan. Kasi, Mare, pagka madaming dilaw, ito, oh, hanggat maaari nga, balatan nyo na lang eh. <laughs> Yung konting-konti lang yung dilaw, Mare. Yan. Kasi, Mars, mapait yan. Hindi yan kaya ng ating ano. Ayan. So, yan ang mga Mars. So, hiwain na natin, mga Mare. 1, 2, 3. <laughs> Magic! <laughs> Ayan na. So, kuha tayo ng baso, mga Mars. Lalagay natin itong mga lemon. 1, 2. 1, 2, 3, 3, 4, 4. <laughs> Diba? So, lagyan natin ng tubig, mga Mars. And that's our lemon water, mga shish. Yan.
And your answer should be Wann rufst du mich an? When